Halika, kayong gumagawa ng mabuti. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayong araw ay nasa ikasampung araw na tayo sa buwan ng Marso dalawang libo dalawampu't lima, araw ng Lunes. At uh, pakinggan natin kung ano yung napakagandang mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating pagbasa sa araw na ito. Ang ating pagbasa ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo twenty-five, versikulo thirty-one hanggang forty-six. Dito ay sinabi ni Jesus sa mga nakikinig na darating ang anak ng tao at siya ay magbibigay ng parangal sa mga masigasig na gumawa ng kabutihan. Kaya nga sabi niya, ang mga taong nagpapakain sa mga ginagutom, sa ginugutom, sa mga taong nagpapainom, sa mga nauuhaw, sa mga taong nagpapabihis o nagbibigay damit sa mga walang damit. Ito yung isang pagpapaalala lang sa atin na yung kaating pagmamahal sa Panginoon ay talagang isabuhay natin sa pamamagitan ng pagmamahal natin sa ating kapwa. Ang Panginoon ay patuloy na kumikilos, si Kristo ay patuloy na kumikilos sa ating buhay, at minsan ginagamit niya yung bawat isa sa atin na maging instrumento niya upang sa gayon ay maipadama, upang sa gayon ay masusukat ang katapatan, ang pagiging masigasig ng bawat isa na nagbigay halaga sa paglilingkod. Kaya sana mga kapatid, anuman ang ginagawa natin, anuman ang estado ng ating buhay, sana manatili tayong maging mabuti. Magpadama tayo ng ating pagmamahal, awa, at yung pagpapahalaga sa bawat isa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Mapagpalang Ama, humihingi kami ng tawad sa lahat ng aming mga pagkukulang sa mga panahon na hindi namin kinikilala ang iyong buhay na presensya. Pagaman sa likod ng mga ito, tulungan mo kaming maging matatag palagi sa aming adhikain, lalong-lalo na sa aming paglilingkod sa iyo sa pamamagitan ng aming paglilingkod sa aming kapwa. Hinihiling namin lahat ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.